Morning po sa ating lahat. Dito tayo ulit at magbobonsai na naman ng isang niyog. Magdadagdag tayo sa ating mga binobonsai na niyog. Ito ang ika-50 piraso ng aking binobonsai. Kaya tara, panoorin nyo kung paano ang paraan natin ng pagbobonsai ng niyog. Una, babalatan muna natin ng niyog. Tanggalin yung pinaka balat niya. Tapos lilinisin. Pagkatapos ng balatan, kailangan medyo makinis lang. Huwag masyadong, pwede naman hindi masyadong makinis. Ayan, basta malinis mo yung part ng ibabaw. Tapos, ayan, linisin natin yung paikot ng kanyang pinakalabong, yung tubo niya. Ayan, paikot-paikot lang. And then, puputulin na natin yung kanyang pinaka tubo. Kumbaga ngayon, bali pinasimple na lang yung process ng pagbobonsai ng niyog. Hindi na yung dati na unti-unti mo lang nababalatan. Kaya ayan, tapos na yung ating proseso. Maraming salamat sa makapapanood ng aking video. Pwedeng paki-like and subscribe naman po. Salamat.